Anak ko dahil ang inaasahan po namin na lalabas sa resulta, makukulong po silang lahat. Pero hindi po eh. Isa lang po ang makukulong pero apat na taon lang po. Yung iba po, lima makakalaya. Eh, gano'n lang po ba yung buhay ng anak ko? <laughs> Na para hindi tao yung napatay nila, sila makakalaya. Apat, apat na taon lang makukulong pero yung anak ko, habang buhay na hindi na makakabalik, hindi na makakapag-aral. Saka may pangarap po sana yung anak ko na maging seaman. Ayun po yung inaano sa pagkakamali lang nila. Pwede ba sabihin nagkamali sila at may pinag-aralan sila, dapat alam nila yung ginagawa nila. Dahil taon bago sila maging pulis, hindi ba nila naisip na na meron sila yung may, may tao na mamamatay sa gagawin nilang operation na yun. Sana po, wala na po ibang, wala na po magulang na katulad ko <laughs> na mamatayan ng anak dahil po sa mga pulis na inaano po nila yung kapangyarihan nila. Inaano ko rin po yung ibang namatay na katulad ko magulang. Sana po ipaglaban po natin yung karapatan natin. Sana po makuha natin yung hustisya sa pagkamatay ng anak natin, kapatid at pamilya. Yun lang po yung hinihiling ko sa katulad ko na sana po makuha namin yung hustisya at lalaban po kami para sa pamilya po namin. Yun lang po.
Salamat po, Lola.